Kumusta ka na, Olivia? Tanong ni Emilio sa kanya. Emilio, pakawalan mo na ako. Pakiusap ni Olivia sa binata. Hindi pa nasisira ang ulo ko para pakawalan ka. Akin ka at mangyayari iyan sa ayaw at sa gusto mo. Nagkakamali ka, Emilio. Mamamatay na muna ako bago mo magawa ang gusto mo sa akin. Matatag at buo ang kaloobang wika niya. Mas mamatamisin ko pa ngang mamatay ka kaysa mapunta ka kay Jack. Walang tigatig na sagot nito sa kanya. Kung ganun, hindi ako ang mahal mo kung hindi ang iyong sarili lamang. Sabihin mo na lahat ang gusto mong sabihin, pero hindi nagbabago ang pasya ko. Sakim ka, Emilio. Kung kasakiman man ang mahalin kita, ay wala akong pakialam. Ang mahalaga lang sa akin ay ang makapiling ka habang buhay. Maangkin mo man ang katawan ko, ay mananatiling si Jack lang ang laman ng puso ko. At ipinapangako ko sa iyo na habang buhay mo rin pagdurusahan ang ginawa mong ito sa akin. Tingnan natin kung may magagawa ang lalaking iniibig mo para iligtas ka. May hamong sabi nito bago siya iniwan. Muli siyang napaiyak dahil sa kawalan ng pag-asa na makaalis sa lugar na iyon. Labis ang pag-aalalang nadarama niya para sa kanyang ina at mga kapatid. Pero wala siyang alam na paraan para maipaalam sa kanyang pamilya ang nangyayari sa kanya. Balisang balisa si Jack at hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin para matulungan si Olivia. Hindi sapat ang makausap lang niya ang babaeng iniibig at kung nalalaman lang niya na ganito ang mangyayari, sana ay hindi na niya pinigilan ang kanyang sarili na ipadama rito ang kanyang pag-ibig. Pinagsisisihan niya ang lahat ng pasakit at sama ng loob na ibinigay niya kay Olivia at kung may magagawa nga lamang siya, ay pupuntahan niya ito upang aluin at suyuin. Jack, bakit hindi ka pa natutulog? Tanong ng kanyang ama habang nakatanaw siya sa kadiliman ng gabi. Naaalala mo ba si Olivia? Labis ho ang pag-aalalang nadarama ko para sa kanya. Nagawa mo ba ang pinagagawa ko sa iyo? Nakausap ko na ho siya at nalaman ko na nasa bahay siya ng mga Sanchez ngayon. Mahihirapan tayo na mailigtas siya kung nasa pugad siya ng mga Devonico. Papa, wala ho bang maitutulong ang aking mga kapatid para mailigtas natin si Olivia kay Emilio? Tanong niya sa ama dahil sa tindi ng paghahangad niya na mailigtas ang kasintahan. Walang magagawa ang mga kapatid mo na nandito rito. Pero sa sandaling dumating sina Delphine at Anita, ay matutulungan ka nila. Kailan pa ho sila darating? Sa Huwebes ng hapon ang dating nila. Papa, hindi ho kaya tayo gahulin sa panahon. Pagsapit ng Biyernes ay maaaring maisa na ni Emilio ang maitim niyang plano para kay Olivia. Ngunit bago dumating ang araw na iyon, ay makakagawa na tayo ng paraan para makapasok ng lihim sa bahay ng mga Sanchez. Kalmado ang kaloobang sabi ng kanyang papa. Papa, paano ko ho mapupuntahan si Olivia?
Mapanganib kung pupunta ka doon, kaya hintayin mo na lang ang mag-asawang Delphine at Anita. Papa, hindi ho pwedeng wala akong gawin. Nanganganib ang buhay ng aking mag-ina at ako lang ang kanilang pag-asa. Nakita ng kanyang papa na determinado siyang isuong ang kanyang buhay sa panganib. Makita lang niya na ligtas si Olivia. Napilitan nito na sabihin sa kanya ang paraan kung paano siya makakapasok ng palihim sa lugar na kinaroroonan ng kanyang kasintahan. Tulog na si Olivia nang pumasok sa siwang ng bintana ang malakas na hangin. Dampi noon sa kanyang pisngi ang nakagising sa kanyang kamalayan. Napabangon siyang bigla nang maramdaman niya ang haplos ng malamig na hangin sa kanyang buong katawan. Nagtatakang napalingon siya sa paligid ng kwartong iyon. Olivia, tawag ng isang tinig na hindi niya maaaring makalimutan. Hindi siya maaaring magkamali. Jack, ikaw ba yan? Mahinang sabi ni Olivia habang nililinga ang buong paligid. Isang malakas na ihip uli ng hangin ang unti-unting lumitaw sa kanyang harapan si Jack sa buong panggilalas niya. Jack, bulalas niya. Olivia, mahal ko, puno ng pananabik na sabi nito bago siniya hinakap, niyakap ng mahigpit. Napaiyak siya at napayakap ng mahigpit. Jack, paano mo nagawang makapasok dito nang hindi namamalayan ng mga nagbabantay sa akin? Saka ko na lang ipapaliwanag sa iyo ang lahat. Kulang ang oras ko para masabi sa iyo ang katotohanan tungkol sa tunay kong pagkatao. Buong pagmamahal na sagot nito sa kanya bago may pananabik nitong inangkin ang kanyang mga labi. Hinanti niya ang mainit na halik na iginawad sa kanyang labi at nadama nilang dalawa ang pananabik sa isa't isa. Mahal na mahal kita, pabulong na wika nito sa kanya matapos ang mapusok at mainit na halik na kanilang pinagsaluhan. Mahal na mahal din kita, aniya habang hindi naman siya bumibitiw sa pagkakayakap dito. Hinaplos ni Jack ang kanyang sinapupunan at pagkatapos ay buong pagmamahal nitong hinalikan ang kanyang maliit na puson. Huwag mong pababayaan ang baby natin, malambing na hiling nito. Hinding hindi ko siya pababayaan dahil ang ating anak ang patunay ng aking pagmamahal. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan at pagkukulang sa iyo, Olivia. Kalimutan na natin ang nakaraan. Ang mahalaga ay ang ating kinabukasan. Malambing na sabi niya dito. Kung may magagawa nga lamang sana ako para maisama kita ngayon ay ginawa ko na. Pero limitado ang kaya kong gawin. Subalit huwag kang mag-alala. Pagdating nina Kuya Delphine at Ate Anita, ay mailalabas ka na namin dito. Jack, natatakot ako sa maaaring gawin ni Emilio sa akin. Kinig ang buong katawang sabi niya sa kasindahan. Hindi niya magagalaw kahit na ang dulo ng iyong mga daliri. Simula ngayon ay palagi na kitang babantayan. Ngunit baka mapahama ka kapag nalaman ni Emilio na lihim kang nakakapasok dito. Puno ng pag-aalala, sabi niya habang nakayakap pa rin siya sa matipuno nitong katawan.
Kahit na ikamatay ko pa, ay hindi ako natatakot dahil higit na sakit at hapdi ang idudulot sa akin kapag nagawa kang angkinin ni Emilio. Anito habang nakayakap pa rin ito sa kanya. Oh Jack, bakit nangyari ang ganito sa kalaking pagsubok sa ating pagmamahalan? Pinangingiliran ng mga luhang tanong niya sa binata. Ako ang may kasalanan ng lahat. Pinabayaan kita kaya nagkaroon ng pagkakataon si Emilio para kunin ka. Huwag mong sisihin ang iyong sarili. Siguro ay niloob ng tadhana ang mangyari ang ganito sa atin para magising ang puso mong natutulog. Muli nitong inangkin ang kanyang mga labi at sa pagkakataong iyon ay higit na mapusok ang pamamaraan nito sa paghalik sa kanya. Hindi naman siya tumutol anuman ang nais nitong gawin, bagkus ay iniliyad pa niya ang kanyang katawan upang ipadama dito ang labis niyang pananabik sa mga haplos nito ng pag-ibig. Muling naulit ang pag-isa ng kanilang mga katawan. Higit na mainit at marubdob ang mga sandaling kanilang pinagsaluhan, kaya sabay nilang narating ang kanilang kaluwalhatian. I love you, Olivia, bulong nito sa kanya. Mahal na mahal kita, Jack. Tugon niya dito habang patuloy na magkalapat ang kanilang mga katawan. Makaraan pang ilang sandali ay nagpaalam na sa kanya si Jack. Pero nangako ito na babalik upang siya ay tulungang makaalis sa lugar na iyon. Mabilis na lumipas ang dalawang araw at dumating ang araw ng pinakahihintay ni Emilio. Mamayang hating gabi ay magiging akin ka ng ganap. Sabik na sabi ni Emilio kay Olivia bago ito nagtangkang humalik sa kanyang labi. Subalit iniiwas niya ang kanyang mukha kaya hindi nito nagawa ang nais. Talagang matigas ka. Pero mamaya ay siguradong lalambot ka na kapag nagawa ko ng pagalingin ang iyong ina sa kanyang taglay na karamdaman. Ikaw na ang kusang mag-aalay sa akin ng iyong sarili dahil wala ka nang mamamalayan sa mga magaganap. Wika nito sabay tawa ng malakas. Huwag na huwag mong sasaktan ang inay ko dahil papatayin kita kapag ginawa mo yun. Galit na sabi niya dito. Papatayin mo ako sa kaligayahan. Hindi ko tatanggihan iyon. Dagdag pang inis nito sa kanya. Hayop ka talaga. Natigilan si Emilio nang marinig ang kanyang sinabi. Wala pang nakapagsasalita nito ng ganun, maliban sa kanya, at iyon ang hindi nito matanggap. Hayop pala, ipapakita ko sa iyo kung gaano ako kahayop. Galit na wika nito sabay yakap sa kanya ng mahigpit. Nagpumiglas siya ngunit kahit na ano ang kanyang gawin, ay hindi siya makahulagpos dito. Hinalikan nito ang kanyang leeg, mukha at punong tingi. Nandidiring naman siya sa ginagawa nito, kaya nagpatuloy siya sa kanyang panlalaban. Bitawan mo ako. Baka malaglag ang baby kung ipagpapatuloy mo ang iyong ginagawa. Sigaw niya sa tapat ng mukha nito. Biglang natigilan si Emilio matapos nitong malaman na dinadala niya sa kanyang sinapupunan ang kanilang anak ni Jack. Nagmamadali itong tumayo buhat sa ibabaw ng kanyang katawan at tuluyang humupa ang init na halos tumupok sa buong katawan nito kani-kanina lang. Parang hindi nito kayang tanggapin na dinadala niya ang binhi ng isang koronado at nagmamadali itong lumabas sa silid na iyon upang sumagap ng sariwang hangin.
Dumating na ang mag-asawang Delphine at Anita buhat sa bakasyon ng mga ito sa lugar na iyon. Pagkatapos kumain ng tanghalian, ay pinag-usapan na nila ang problema ni Jack. Paano namin matutulungan si Jack, Papa? Tanong ng kanyang kuya Delphine sa kanilang ama. Kailangan gamitin ni Anita ang kanyang kaalaman para malaman natin ang plano ni Emilio at Henyo kay Olivia. Sagot ni Don Alfonso sa kanyang kuya. Papa, hindi kaya mapanganib ang gagawin niyong pagliligtas kay Olivia? Tanong naman ng kanyang ate Elvira na kunwang interesado rin makatulong sa kanyang problema. Ang lahat ng laban ay mapanganib. Subalit kailangan nating harapin ang lahat ng panganib para magampanan natin ang ating misyon. Sagot ni Don Alfonso kay Elvira. Hindi tayo dapat na magsayang ng panahon, Papa. Paalala ni Jack sa ama. Anita, gawin mo na ang sinasabi ko para malaman natin kung paano maiiligtas si Olivia. Baling ni Don Alfonso sa manugang. Mabilis na nag-concentrate si Anita. Pagkatapos ay tinuon nito ang isipan kung nasaan si Olivia. Ilang sandali lamang nang nakaraan ay para nang nanonood ng sine sina Jack, Don Alfonso, Delphine at Elvira. Lumitaw na sa isipan ni Anita sa pamamagitan ng ikatlong mata o anumang parte ng katawan nito. Kailangang makagawa na tayo ng paraan para maitakas si Olivia dahil sa pagsapit ng hating gabi ay sapilitang aangkinin ni Emilio ang pagkababae ng kasintahan. Sabi ni Don Alfonso kay Jack. Hindi ba't kaya naman ni Jack na puntahan si Olivia sa kinaroroonan nito? Wala ho ba siyang magagawa para maisama ang nobya niya sa paglabas niya sa lugar na iyon? Tanong ni Delphine sa kanilang ama. Magagawa ko nga makapunta sa kanyang kinaroroonan, subalit limitado ang aking kaalaman at hindi ko magawang isama si Olivia palabas ng silid na iyon. Malungkot na sagot niya sa kanyang kuya Delphine. Kung gusto niyo ay sasama rin ako para mapabilis ang pagtakas ni Olivia. Presenta naman ang kanyang ate Elvira. Kaya na namin ang pagliligtas kay Olivia. Ngunit kung gusto mong makatulong, ay sumama ka kay Anita. Maipagtatanggol mo sila kung nandun ka sa mismong lugar na pinagkukunan nina Jack at Anita kay Olivia. Sagot ng kanilang papa sa kanyang ate Elvira. Sasama ako sa kanila para maging sigurado ang lakad na ito. Sagot ng kanyang ate Elvira na kahit papaano ay naghahangad din naman na makatulong sa laban nila sa mga demoniko. Jack, Elvira, kayo ang makakasama ng inyong ate Anita at pinagkakatiwala ko siya sa inyo. Kaya inaasahan ko na ligtas nang makakabalik ang aking mag-ina. Wika ni Delphine sa mga kapatid. Hindi namin siya pababayaan ni Jack.